Sa kasaysayan ng Lumang Tipan, isa sa mga pinakakilalang kwento ay ang tungkol kay Moises at ang paglaya ng mga Israelita mula sa pagkaalipin sa Ehipto. Nagsimula ang lahat ng ang mga Israelita na inapo ni Abraham ay lumaki bilang isang malaking lahi sa Ehipto. Habang lumipas ang mga taon, natakot ang Faraon na maging malakas ang mga Israelita kaya inutusan niyang gawing alipin sila. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang mga Israelita ay dumanas ng matinding hirap at walang awang pang-aalipin. Isang araw, ipinanganak si Moises sa panahon na naglabas ng kautusan ang Faraon na patayin ang lahat ng batang lalaking Israelita. Upang mailigtas si Moises, inilagay siya ng kanyang ina sa isang basket at pinalutang sa ilog Nile. Dito siya natagpuan ng prinsesa ng Ehipto at naawa siya sa sanggol kaya kinuha niya ito at pinalaking parang sarili niyang anak. Sa kabila ng pagiging bahagi ng korte ng Ehipto, lumaki si Moises na alam ang kanyang tunay na pinagmulan bilang isang Israelita. Isang araw habang tinitingnan ni Moises ang kalagayan ng mga kababayan niyang Israelita, nakita niya ang isang Ehipsyo na minamaltrato ang isang alipin. Hindi niya natiis ang nakita, kaya't pinatay niya ang Ehipsyo at itinago ang bangkay. Nang malaman ng Faraon ang ginawa ni Moises, napilitan siyang tumakas patungo sa disyerto ng Midian para iligtas ang sarili. Sa Midian, nanirahan si Moises ng maraming taon at nagtrabaho bilang pastol. Doon, nakilala niya si Zipporah, ang kanyang magiging asawa. Isang araw habang nag-aalaga ng mga tupa sa bundok ng Sinai, nakakita si Moises ng isang kakaibang tanawin, ay isang palumpong na nagliliyab ngunit hindi natutupok. Mula sa apoy, narinig niya ang tinig ng Diyos na nagsasabing siya ang pinili upang iligtas ang mga Israelita mula sa Ehipto. Takot at nagdadalawang isip si Moises, ngunit sinabi ng Diyos na sasamahan siya at bibigyan siya ng kapangyarihan. Binigyan siya ng Diyos ng ilang tanda at himala, kabilang ang pamalo na naging ahas at ang kanyang kamay na nagkaroon ng ketong at muling gumaling. Bumalik si Moises sa Ehipto kasama ang kanyang kapatid na si Aaron upang kausapin ang Faraon. Sinabi nila sa Faraon ang mensahe ng Diyos, "Palayain mo ang aking bayan upang makasamba sila sa akin."
Ngunit matigas ang puso ng Faraon at tumanggi siyang payagan ang mga Israelita na umalis. Dahil dito, nagpadala ang Diyos ng sampung salot sa Ehipto bilang parusa. Ang unang salot ay ang pagpapalit ng tubig ng Ilog Nile at lahat ng tubig sa Ehipto ng dugo, kaya't hindi ito mainom ng mga tao. Kasunod nito, nagpadala ng mga palaka na nagkalat sa buong Ehipto, sumunod ang mga kuto, mga langaw at pagpatay sa mga hayop ng mga Ehipsyo. Ang bawat salot ay nagdulot ng malaking pinsala at pahirap sa Ehipto, ngunit tumigas pa rin ang puso ng Faraon. Sa huling salot, ang pinakamabigat, ipinahayag ng Diyos ang kamatayan ng lahat ng panganay na anak ng Ehipsyo. Binigyan niya ng tagubilin si Moises na turuan ang mga Israelita na magpahid ng dugo ng tupa sa kanilang mga pintuan upang dumaan ang anghel ng kamatayan sa kanilang bahay at iligtas ang kanilang mga panganay. Tinawag itong Paskua na nagsimbolo ng pagliligtas ng Diyos sa kanyang bayan. Nang matupad ang huling salot, labis na nagdalamhati ang Faraon sa pagkawala ng kanyang panganay na anak, kaya't pinayagan na niyang umalis ang mga Israelita. Nagsimula ang paglalakbay ng mga Israelita sa ilalim ng pamumuno ni Moises. Tumungo sila sa disyerto patungong lupang pangako. Ngunit sa gitna ng kanilang paglalakbay, nagsisi ang Faraon sa pagpapalaya sa kanila at humabol kasama ang kanyang hukbo. Nang makarating ang mga Israelita sa harap ng Dagat na Pula, tila wala na silang paraan upang makatakas, ngunit gumawa ng milagro ang Diyos. Itinaas ni Moises ang kanyang pamalo at hinati ng Diyos ang dagat, nagbigay ng tuyo at ligtas na daan para makatawid ang mga Israelita. Nang subukang tawirin ng hukbo ng Faraon ang dagat, bumalik ang tubig at nalunod ang lahat ng humahabol na sundalo. Sa kanilang paglalakbay sa disyerto, pinalakas ng Diyos ang mga Israelita sa pamamagitan ng iba't ibang milagro. Nagpaulan siya ng mana mula sa langit para may makain sila at nagbigay ng tubig mula sa bato nang sila'y nauuhaw. Sa bundok ng Sinai, ibinigay ng Diyos kay Moises ang sampung utos bilang gabay sa kanilang pamumuhay at pananalig. Ngunit sa kabila ng mga pagpapalang natamo nila, nagreklamo pa rin ang mga Israelita at minsan ay nagduda sa Diyos. Sa kabila ng kanilang mga pagkukulang, ipinakita ng Diyos ang kanyang walang hanggang awa at katapatan.
Pinangunahan niya ang mga Israelita sa kanilang paglalakbay sa disyerto sa pamamagitan ng ulap sa araw at haliging apoy sa gabi. Si Moises ay patuloy na naglingkod bilang kanilang lider, tagapamagitan at tagapagturo ng mga kautusan ng Diyos. Ang kwento ni Moises at ng Exodus ay hindi lamang isang kwento ng paglaya mula sa pagkaalipin, kundi isang patunay ng katapatan ng Diyos sa kanyang mga pangako. Sa kabila ng mga pagsubok at kahinaan ng tao, ang Diyos ay nanatiling tapat, nagpapakita na siya ang Diyos na nagpapalaya, nagbibigay buhay at sumasama sa kanyang bayan sa bawat hakbang ng kanilang paglalakbay patungo sa kalayaan. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, please hit like and subscribe para masuportahan kami sa paggawa ng mas marami pang ganitong content. Salamat sa panunood.